Eto na nga, mainit-init pa pinag-uusapan na trending sa social media ang pag-unfollow ni Kathryn Bernardo sa ex-boyfriend niyang si Daniel Padilla sa IG. Bakit ngayon lang, di ba? Kaya yan po ang ating pagdedebatehan.
Dapat.
Tama ba ito o hindi? Yes or no?
Yes, or dapat ba tama na ginawang pag-unfollow ni Kathryn?
Baka maybe na naman ang makuha ko, puro na lang maybe.
Oh, maganda. Dapat ba o hindi?
So, gusto mo dapat meron kang ano, parang ako yung may...
Mm. Oo. 'Di ba?
Ay!
Ano ba yan?
Ano ba yun?
<laughs>
Bakit ganun?
Ano ba? Ako ay yes.
Favorite talaga ako ng maybe.
Yes na yes ako, di ba?
Mm.
Kasi bakit pa nga naman kailangan maging friend sila sa IG account? Eh kung sila'y wala na. Ayaw, kung ako man sikat na, ayaw ko nang makikita pa yung mga picture-picture ni Daniel, yung mga kaganapan sa buhay niya na wala na naman kami. Mabuti sana kung talagang kami pa, okay, may mga pictures kami together. Pero kung ganyan, wag na, hindi na siya connected sa buhay ni Kathryn. Kaya okay lang na i-unfollow. Ibig sabihin, pag hindi niya na nakikita si Daniel, wala nang lumalabas-labas mga post nito, mas magiging madali kay Kathryn na makapag-move on. Kasi minsan kapag nakikita mo yung mga picture-picture, magbabalik tanaw pa yun sa puso mo, sa isipin mo, ay, yung mga times na magkasama kami. Kaya I'd rather, kung ako si Kathryn, I'd rather unfollow my ex-boyfriend, DJ.
Ay, ganun.
Yes.
Pabor na pabor ka, friend.
Oo.
Yes, friend.
Mm.
Pabor.
Siyempre, no, di ba? Wala akong choice.
Oo, bakit no?
Although gusto ko sana ang yes, di ba?
Oo.
No, dahil naniniwala ako na kahit naman naniniwala ako na kahit wala na sila, dapat manatili silang magkaibigan at dapat manatili silang friends sa social media.
<laughs>
'Di ba?
Mhm.
Hindi naman ibig sabihin friend mo yung tao ay lagi mo makikita ang post niya. Di ko ayaw makita, eh di ano,
Yan, follow mo! <laughs>
i-mute mo na lang yung notification, 'di ba? Kahit papaano, for old time's sake, ika nga, 'di ba? Tayo naman pag may nakakagalit tayong kaibigan, nakatampuhan, hindi naman natin basta-basta ina-unfollow o binablock. Hindi na lang natin sila lagi tinitignan, yung ganon. Kasi ang naging impact mula nang in-unfollow tuloy ni Kathryn si Daniel sa social media is nagalit yung mga fans na binabash tuloy siya ngayon na bakit may pinagsamahan naman sila, bakit kailangan umabot pa sa point na ganon.
Oo.
Pero alam mo, kung ako magpapalit tayo, ang gusto ko, no.
Oh. Mm.
Ikaw naman, yes. Halimbawa, kung halimbawa ng pagpapalit ha, mamaya.
O mamaya yan, magsalita muna ako, mm.
Mm.
O, ikaw na agad.
Mm.
Ang bilis ha.
<laughs>
Isa pa nga ako. Sige, go, go. Nagmamadali ha.
Ako maybe, alam mo may point ka sa sinabi mong dapat pabor ka, 'di ba, na i-unfollow. Totoo naman talaga. Alam mo kasi kapag nakikita mo ang picture ng minahal mo, pinagbuhusan mo ng panahon, halos ibigay mo na lahat, talagang masasaktan ka talaga.
Oo.
So, dapat na lang siguro, i-unfollow mo na talaga para hindi ka na masaktan, 'di ba?
Bakit dapat na yun? Correct. At no,
At ano naman, Yun na nga, yung sinasabing may pinagsamahan sila.
At no?
Oh, siyempre, naging magjowa, di ba?
Hindi gano'n ka ano, oo, may pinagsamahan sila kaya dapat 'wag na lang sigurong ano <laughs> parang naligaw yata ako.
<laughs> Narinig sa tugtugan.
Hindi, ganito, may point din si Mildred kasi nga may pinagsamahan sila kahit na papaano.
Ah.
Oo.
Siguro nga tama na lang yung, kahit 'wag mong i-unfollow, huwag nang titingnan yung mga picture para hindi ka masaktan.
Kasi parang sobrang galit. 'Pag sinabi mong in-unfollow mo,
'Pag gano'n.
Correct.
parang 11 years, parang kahit papaano may mga good memories naman diyan, eh, 'di ba?
Mm. Parang ano na lang siguro, yung kanta ni Timmy Cruz,
Oo.
Hmm.
"I remember the boy, but I don't remember the feelings anymore."
But I don't remember the feeling anymore.
Gano'n na lang.
Isa, one of my favorite songs ni Joey Albert.
Oo, gano'n na lang siguro.
Pero ako, total yun ang opinion ng bawat isa sa.
<clears throat>
Pero ako kung mapupunta ako, mas gusto ko ang no.
Ang no.
Kasi alam mo bakit mga friendship? Kasi di ba sabi niya dun sa kanyang post dati na okay naman, andun yung respect niya sa isa't isa kahit naghiwalay sila. So magiging conflict na conflicting yung sinabi mo doon sa naging decision mo na in-unfollow. Ibig sabihin ba parang meron ka pa rin
Unless may mga patuloy na may nadi-discover si Kathryn hanggang ngayon.
na-discover. So yun yung kaya yes ang gusto mo. Di ba yun naman?
Oo, 'di ba?
Di, pwedeng ganon.
Puwede naman 'yon unless patuloy ang pag-discover niya ng mga bagay-bagay na ngayon lang niya naga-gather yung
Correct. Oo.
Pero
information, 'di
Pero
kayo
ba?
ako, oh,
Oo.
tanungin ko kayong dalawa ha,
okay.
Oh.
yung ba mga ex ninyo tinitignan niyo pa ang mga picture nila? Ikaw?
Wala akong naging ex.
Ay gano'n.
<laughs> Di ba yun lang? Pero, minsan,
Ako wala siyang social media.
Oh, ano?
oh, minsan naman, hindi.
Oh.
Magbabalik tanaw ka rin. Kasi past is past.
Oo. So, kahit hindi mo tinitingnan ang picture pero naaalala mo siya, gano'n?
Which is nangyayari, dumarating kahit mga kaibigan natin.
Yung mga
Ako, mahilig ako magbalik tanaw. Yung mga ka-classmates ko nung high school, nung college, parang halimbawa, eh wala akong naging love life yan.
'Wag sa friends, gusto ko sa ano.
So kung gano'n, okay lang din naman sa akin. Pero depende yan. Kung ang merong ginawa sa'yo hindi maganda na parang, bakit ko kailangan magbalik tanaw, tingin-tingnan ko pa. I'd rather na in-unfollow na talaga.
Pero minsan
Pero yung sinasabi ni Mildred na baka nga may maganda discover pa.
May mga nadi-discover pa.
Kasi ang sa akin naman, contradicting na parang okay sila. Pero na okay sila, naghiwalay sila. Pero kung ganyan nga, baka nga patuloy na may nagsasabi, alam mo si Daniel, kunwari ganun, ganun. Baka nga ganun. Di umano lang.
Kasi minsan yung sobrang pagka-okey nila on cam, hindi natin nakikita, eh, baka may kuwento sa likod nun, eh,
Yung pwede yon, di
Mm.
'di ba?
ba? Na parang bumabawi si Daniel.
Oo, puwedeng okey sila pero off cam ba parang iba.
Oo. Baka di ba meron mga ganun parang halimbawa hindi lang sa kanya, halimbawa yung maghiwalay yung mga isang couple, bumabawi, bumabawi, bumabawi siya sa akin, pinapakita yung ano sa akin, pero may naririnig pa rin ako ng ganon.
Mm. Pero alam niyo Pero minsan talaga kahit na gano'n yung pagkasawi mo sa pag-ibig, 'di ba?
Hindi ko binabasa yung sa nila.
Lalo na greatest love mo, minahal mo ng husto, talagang bumabalik-balik pa rin, naalala mo pa rin siya, sa totoo lang.
Greatest love. Oo. Magbabalik tanaw. Lalo kung first love mo, magbabalik tanaw, sabi, ba may jowa ka na bago.
Hmm, mm.
Alam mo, dad, ay nung time na naging kami, eh bakit ba kayo naghiwalay? Minsan napapag-usapan. Minsan sasabi mo, huwag na lang natin pag-usapan yun. May mga ganon.
Ikaw, dun sa ex mo, ano,
Ano? Ano nga?
Nagbabalik tanaw ka ba?
inaalala mo pa ba rin ba siya o yung mga Picture niya tinitignan mo?
Hindi na. Hindi.
Ah, wala na, para ka palang si Janice de Belen 'no?
Ah, until now, anong ano siya kay
Pagkatapos ng
Oo.
John, di ba?
Oo.
pagkatapos ng ano, isang relasyon, wala na
Lagi akong moving forward.
Moving forward.
talaga, stop na, tigil na.
Don't look back, sabi nga ni Kathryn Bernardo sa isang post niya.
Correct, si Janice.
Don't look back. Just moving forward.
Pero yung kung ganyan na in-unfollow na nga ni Kathryn si Daniel, siguro kahit magkita sila, magiging civil na lang sila sa isa't isa. Si Daniel, hindi na siya talaga mag-effort.
Oo.
Ibig sabihin, oo, oo, oo.
At yung mga fans na nagbabash kay Kathryn, hindi natin alam kung ano yung reason niya eh. So, let's respect her.
Truly live.
Pero may mga kathniel na nagba-bash kay Kathryn, may mga kathniel na nagba-bash din kay Daniel naman, di ba?
Mm. Mm.
Pero yun nga, sa tingin ko, base sa mga yan, nababalita natin, nakikita natin, eh, yan naman po talagang katotohanan na in-unfollow na, na mukhang malabo na po talagang magkabalikan, di ba? So tanggapin na lang yan ng kathniel.
Mm.
Pero gaya nga kami, iba, iba tayo kay Miller, gaya kami ni Rodel, gusto ko rin magkabalikan ng kathniel. Sigurado pagka nagkabalikan niya, lalong maraming magiging masaya, pati ang mga kaibigan nilang artista, di ba?
Mm. Yes, oo naman,
Oh, yes.
Ako nalulungkot din ako.
definitely.
12 years is 12 years, di ba?
Yes,
11.
11 years rather.
<laughs> 11 years is 11 years.
12 years yung Kimsey.
Rather,
<laughs>